Ate, ganito na nga eh. Gamit pa, hindi na makaupo.
Ay, mag-blend ako ng apple. Ito apple. Cucumber. And then, lagyan ko ng lemon. At honey. Ito yung honey. Para hindi nasasayang. Kasi yung mga bata, tinatamad kumain ng ganito mga buo. Kaya, piniblend ko na lang. Lemon.
What's that thing you sitting in your head?
Sa amin, ang lalaki ng lemon.
Tamad daw to.
Napabayaan lang mahinog doon sa puno.
Pag may pagkain lang.
Nabubulok lang doon sa puno. Lalaki, ganyan oh. Sa isang puno, ang daming bunga. Mamaya na yun. Ang daming buto. Lagyan ko na rin po ng grapes or ubas. May buto siya kaya tinatanggal ko muna. No grapes.
Yung laruan ko, Kian! Yan na, dito.
Sander, huwag ka pong maingay.
Kian, natin na yung ano, charger ni Mama dyan. Sa loob.
Yan na.
Charger ni Mama sa loob. Ayun, ayun.
Lagyan ko na lang ng honey.
Lagay mo dito. Bakit?
Honey, and honey, honey. Bango ng lemon.